Ang buong silid ay umalingawngaw sa kanilang tawanan. Nanginginig ang aking kamay, hindi dahil sa galit, kundi sa pagpipigil ng isang ngisi na gustong-gustong lumabas. Para kay Sofia Garcia, ang basa ng abogado, ang lupang agrikultura sa probinsya ng Malitbog. At doon, parang bumagsak ang kisam sa lakas ng kanilang pangungutya. "Lupang walang kwenta!" Sigaw ng tita kong si Elena, ang kanyang tawa ay parang kulog. "Para kang pinaglaruan, Sofia. Puno lang iyan ng damo at gubat." Nagtawanan silang lahat, nagkatinginan na para bang ako ang pinakamiserableng nilalang sa mundo. Pero ang hindi nila alam, habang nagtatawanan sila, unti-unti nang humuhulma ang kanilang matamis na pagkatalo. Ang bawat halakhak nila ay nagsilbing gasolina sa apoy ng aking lihim na tagumpay. Akala nila, isang hamak na apo lang ako. Ang akala nila, isa akong talunan. Pero ang walang kwentang lupa na iyon-iyon ang susi sa lahat. At ang sandaling ito, ang sandaling tinatawanan nila ako, ang simula ng kanilang pagbagsak. Ako si Sofia. Kung titingnan mo ang aking buhay noon, masasabi mong simple lang ito, halos ordinaryo. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking propesyonal na karera sa Maynila, ang aking buhay ay nakatuon sa pagtatrabaho at pag-abot ng aking mga pangarap. Ipinanganak ako sa isang probinsya, ngunit maaga akong lumipat sa syudad para makipagsapalaran. Hindi ako nagmula sa mayaman na pamilya, ngunit hindi ko kailanman ininda ang kakulangan sa pinansyal. Sa halip, ginawa ko itong inspirasyon para maging mas masikap. Biniyayaan ako ng pisikal na ganda, isang bagay na madalas pinupuna ng mga tao. "Ang ganda mo, Sofia, sayang at hindi mo ginagamit sa paghahanap ng mayamang mapapangasawa," madalas kong naririnig mula sa mga kamag-anak ko. Ngunit para sa akin, ang ganda ay panlabas lamang. Mas pinahahalagahan ko ang talino, sipag at integridad. Nais kong patunayan sa sarili ko at sa mga tao sa paligid ko na ang isang babae ay hindi lang dapat umasa sa kanyang pisikal na kaanyuan. Gusto kong maging matagumpay sa sarili kong pagsisikap, hindi sa pag-asa sa iba. Ang aking munting apartment sa Maynila ay ang aking kanlungan, tahimik, simple, ngunit puno ng pangarap. Hindi ako palalabas o mahilig sa magarbo, mas gusto kong mag-ipon para sa kinabukasan. Ito ang naging pundasyon ng aking buhay, isang buhay na sa akala ko'y magpapatuloy sa ganitong kaayusan. Ngunit may isang bahagi ng aking buhay na laging mailap, ang relasyon ko sa pamilya ng aking ama, lalo na sa mga kamag-anak ni Lolo Isko. Ang aming pamilya ay kilala sa aming probinsya na may mga negosyong real estate at iba pang pinagkukunang yaman. Bilang isang simpleng empleyado, palagi akong ramdam na tagalabas, isang hamak na bahagi ng kanilang malaking angkan.
Ang bawat pagbisita ko sa probinsya ay parang pagsusuri sa aking pagkatao at kung ano ang aking narating. Ang mga tingin nila ay puno ng pagdududa o kaya'y pagkaawa. Para bang sinasabi ng kanilang mga mata, kailan ka pa ba aangat sa buhay, Sofia? Hindi ko iyon pinapansin o pilit na hindi pinapansin. Ang mahalaga, malinis ang aking puso at alam kong tama ang aking pinipili. Ang tahimik kong mundo ay biglang nayanig nang matanggap ko ang tawag mula sa probinsya. Si Lolo Isko, ang aking lolo sa panig ng aking ama, ay namayapa. Kahit na matagal na kaming hindi masyadong nagkakausap, dahil sa aking pagiging abala sa Maynila, ramdam ko ang lungkot. Si Lolo Isko ang isa sa mga iilang miyembro ng pamilya na nagpakita sa akin ng tunay na pagmamahal at suporta, lalo na noong ako ay nag-aaral pa. Ang kanyang mga payo at ngiti ay mananatili sa aking alaala. Kaya't agad akong nagpasyang umuwi para sa kanyang burol, sa kabila ng aking pag-aalangan sa muling pagkikita-kita ng buong pamilya. Pagdating ko sa burol, naramdaman ko agad ang bigat ng kapaligiran. Hindi lang dahil sa pagluluksa, kundi dahil sa tensyon na nagmumula sa mga kamag-anak ko. Isa-isa silang bumati, ngunit ang kanilang mga ngiti ay hindi umabot sa kanilang mga mata. Para silang mga maninila na nakatingin sa kanilang susunod na biktima. Naroon ang aking tita Elena, ang pinakapaboritong anak ni Lolo Isko, na kilala sa kanyang pagiging dominante at hilig sa materyal na bagay. Pagpasok pa lang niya sa silid, agad na bumaling ang lahat ng atensyon sa kanya. Suot niya ang mamahaling itim na damit, at ang kanyang mga alahas ay kumikinang sa ilalim ng ilaw. Ang kanyang paglakad ay may halong pagmamalaki na para bang siya ang tunay na may-ari ng buong lugar. "Oh, Sofia, nandito ka pala," ang bati niya, ngunit ang kanyang tinig ay may halong sarkasmo. "Kala ko abala ka sa pagtatrabaho sa syudad. Marahil ay mahirap para sa iyo ang lumayo sa iyong mga obligasyon." Narinig ko ang tawa ng kanyang mga anak sa likuran niya. Ang kanyang tingin ay bumaba sa aking simple ngunit presentableng damit. "Well, at least nagpakita ka. Sana lang ay hindi ka nag-aksaya ng masyadong maraming oras." Ang kanyang bawat salita ay parang isang patalim na dahan-dahang tumutusok sa aking puso. Ramdam ko ang init ng aking pisngi, ngunit pinigilan ko ang aking sarili na sumagot. Hindi ko na kailangang patunayan ang aking sarili sa kanila. Ang pagiging tahimik ko ay mas malakas na sagot kaysa sa anumang argumento. Ngunit sa likod ng aking pananahimik, may naramdaman akong kaba. Hindi lang dahil sa kanilang paghamak, kundi dahil sa kung anong balak nila. Ang burol ni Lolo Isko ay tila naging entablado para sa isang hindi nakikitang labanan para sa mana. Ang kanilang mga mata ay nagbabaga sa kasakiman at alam kong hindi magtatagal, lalabas ang tunay nilang kulay. Sa mga sumunod na araw, habang papalapit ang araw ng pagbabasa ng testamento, mas lalong naging lantaran ang kanilang pangungutya at paghamak.
Ang buong burol ay naging isang social event para sa kanila, kung saan ang bawat isa ay nagmamayabang sa kanilang mga ari-arian at inaasahang mana mula kay Lolo Isko. Ako, sa kabilang banda, ay nanatiling tahimik, abala sa pagmamasid sa kanilang mga galaw at pag-iisip. Sofia, di ba't nasa accounting ka sa isang maliit na kumpanya? Naku, siguro hindi naman kalakihan ang sweldo mo doon, di ba? Tanong ng pinsan kong si Andrea, ang anak ni Tita Elena, na may mapanuksong ngiti sa kanyang labi. Kaya siguro hindi ka pa rin nakapagpapagawa ng sarili mong bahay. Ang ganda mo pa naman, sayang at hindi mo ginagamit sa pagkakaroon ng mas magandang buhay. Sumingit si Tita Elena, ang kanyang boses ay may halong pagkaawa, ngunit puno ng pangungutya. Nga, Andrea. Ang ganda ni Sofia, pang-artista, pero ayaw gamitin sa tamang paraan. Dapat naghanap siya ng mayamang asawa para hindi na niya kailangang magtrabaho ng ganyan. Si Daddy kasi, mahilig sa mga simpleng bagay. Baka nga mayroon pa siyang ibinigay kay Sofia, pero sigurado ako na hindi naman iyon kalakihan. Baka nga yung mga lumang gamit niya lang, o yung lupang walang patubig sa likod ng bahay. Naririnig ko ang kanilang mga bulungan, ang kanilang mga pagtawa sa bawat salitang lumalabas sa kanilang bibig. Kawawa naman si Sofia, nag-aaral ng husto pero ganyan pa rin ang buhay, sabi ng isa kong tiyahin sa katabi niya. Dapat yata ay hindi na siya nag-abalang umuwi, wala rin naman siyang mapapala. Ang mga salitang iyon ay tumutusok sa aking puso, ngunit sa halip na sumuko sa sakit, mas lalo akong nagpakatatag. Pinipigilan ko ang aking mga luha, hindi ko hahayaang makita nila akong mahina. Alam kong sinasadya nila iyon para sirain ang aking tiwala sa sarili, para iparamdam sa akin na ako ay isang basura. Nakita ko rin si Tita Elena na palihim na nakikipag-usap sa isang abogado, marahil ay si Attorney Reyes. Ang kanilang mga bulungan ay palaging may kasamang salitang mana, ari-arian at siguraduhin. Alam kong nagpaplano sila at ang kanilang mga plano ay tiyak na hindi pabor sa akin. Ang bawat sandali ng paghihintay ay puno ng tensyon. Ang kanilang mga kilos ay nagdulot sa akin ng matinding pagkadismaya at pagdududa sa kanilang pagkatao. Ang akala ko ay pamilya ko ay naging mga estranghero na nagtatago sa likod ng maskara ng pagiging mabuti at mapagmahal. Nagpatuloy ako sa pagiging tahimik, ngunit sa loob ng aking isip, isang plano ang unti-unting nabubuo. Ang araw ng pagbabasa ng testamento ay dumating na. Ang silid ay puno ng mga kamag-anak, bawat isa ay may halong kaba at pananabik sa kanilang mga mukha. Nandoon ako, sa isang sulok, nanonood sa kanilang mga galaw. Si Attorney Reyes, ang abogado ni Lolo Isko, ay nasa harap ng mahabang mesa, hawak ang makapal na dokumento. Bago pa man siya magsimulang magbasa, tumayo si Tita Elena, ang kanyang mukha ay puno ng pagmamayabang.
Attorney, sana po ay malinaw ang lahat. Gusto lang po namin siguraduhin na ang lahat ng mana ni Daddy ay mapupunta sa mga karapat-dapat. Maraming salamat po sa pag-iingat sa kanyang kayamanan. Ang kanyang mga mata ay sinadya akong tingnan na para bang ipinaparamdam niya na ako ang hindi karapat-dapat na tinutukoy niya. Ang iba kong kamag-anak ay nagisian at alam kong nagkakaisa sila sa kanilang paghamak sa akin. Sinimulan na ni Attorney Reyes ang pagbabasa. Ang bawat pangalan na binabanggit niya ay sinasabayan ng hiyawan ng tuwa mula sa aking mga kamag-anak. Unang nabasa ang pangalan ng mga anak ni Lolo Isko. Si Tita Elena ay nakakuha ng pinakamalaking bahagi, isang malaking lupa sa sentro ng lungsod kung saan nakatayo ang ilang commercial buildings at majority shares sa isang chain ng mga supermarket. Nang marinig niya ang kanyang pangalan, halos mapunit ang kanyang mukha sa ngiti. Niyakap niya ang kanyang mga kapatid, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatutok sa abogado, na para bang naghihintay ng mas marami pang mana. Sumunod ang mga apo. Ang iba ay nakakuha ng mga ari-arian sa iba't ibang lugar, malalaking bank accounts, at mga sasakyan. Ang aking mga pinsan ay halos magdiwang, nagpaplano na kung ano ang kanilang gagawin sa kanilang bagong kayamanan. Narinig ko si Andrea na nagsasabing, sa wakas, makapag-a-abroad na ako. Magsha-shopping sa Paris. Habang binabasa ang bawat pangalan, mas lalong lumalakas ang kanilang tawa at pagmamayabang. Ang silid ay puno ng kanilang mga boses, ng kanilang mga plano, at ng kanilang kasakiman. Ang bawat isa sa kanila ay nagpaparamdam na sila ang karapat-dapat sa lahat ng kayamanan ni Lolo Isko. Ako lang ang tahimik, nanonood sa kanilang pagtatagumpay. Ang bawat tingin nila sa akin ay puno ng pangungutya at pagkaawa. Wala ka pa ring nakuha, Sofia. Siguro nga, tama si Mommy, hindi ka talaga pinagkatiwalaan ni Lolo ng malaking mana. Baka naman may utang ka pa sa kanya? Tanong ni Andrea, na halos hindi na mapigil ang tawa. Ang kanyang mga salita ay parang suntok sa aking mukha. Pero sa halip na masaktan, isang kakaibang pakiramdam ang lumago sa aking dibdib, isang halo ng kaba at pananabik. Alam kong hindi pa tapos ang lahat. Alam kong mayroon pang mangyayari. At sa huli, ang sabi ni Attorney Reyes, na bumaling sa akin, kay Sofia Garcia, ipinamana ang lupang agrikultura sa probinsya ng Malitbog, kasama ang lahat ng nakapaloob dito. Isang saglit na katahimikan ang bumalot sa silid, na sinundan ng isang malakas na tawanan. Ang tawa ni Tita Elena ang pinakamalakas, parang kulog na bumagsak sa aking tenga. Lupang agrikultura. Sa Malitbog.
Attorney, sigurado ka ba dyan? Ang lupang iyan, walang kwenta. Hindi naman iyan pinakinabangan ni Daddy kailanman. Puro gubat at damo lang ang nandoon. Ang kanyang boses ay punong-puno ng pangungutya at ang kanyang mukha ay halos mapunit sa kakatawa. Ay, Sofia! Magiging magsasaka ka na. Congrats! Sigaw ni Andrea habang tawa ng tawa. Dapat pala hindi ka na nag-aral ng accounting, nag-agriculture ka na lang. Sayang ang ganda mo, pangbukid lang. Ang iba kong kamag-anak ay nakitawa rin. Ang iba naman ay nagbulungan na para bang kinakaawaan ako. Kawawa naman si Sofia, yan lang ang nakuha, ang narinig kong sabi ng isang tiyahin. Siguro nga, walang balak si Lolo na bigyan siya ng malaking mana. Ang kanilang mga salita ay parang mga karayom na tumutusok sa aking puso. Ngunit sa halip na masaktan, isang ngisi ang dahan-dahang gumuhit sa aking labi. Isang ngisi na hindi nila nakita dahil abala sila sa kanilang pagtawa at paghamak. Sa loob ng aking isip, isang eksena ang dahan-dahang umikot, parang isang pelikula na muling ipinapalabas. Naalala ko, halos isang taon na ang nakalipas, bumisita ako kay Lolo Isko sa probinsya. Hindi ko masyadong nakakasama si Lolo sa mga huling taon niya dahil abala ako sa trabaho. Ngunit sa pagkakataong iyon, isang matangkad at kagalang-galang na lalaki ang nakita kong kausap ni Lolo sa kanyang opisina. Siya ay may suot na panggobyerno at sa kanyang mga kilos, alam kong isa siyang mataas na opisyal. Nagkunwari akong abala sa pag-aayos ng bulaklak sa salas, ngunit nakikinig ako sa kanilang usapan. Mang Isko, ang lupain po ninyo sa Malitbog ang perfect spot para sa bagong international airport, ang narinig kong sabi ng opisyal. Strategic ang lokasyon, malayo sa kabahayan at malawak ang lupain. Kailangan lang nating panatilihing kumpidensyal ang proyektong ito hangga't hindi pa handa ang lahat ng papeles. Opo, attorney, sagot ni Lolo Isko, ang kanyang boses ay kalmado ngunit may bahid ng pananabik. Alam kong malaki ang potensyal ng lugar na iyan. Pero ipinapasa ko na iyan sa aking apo. Siya lang ang pinagkakatiwalaan ko sa lihim na ito. Noon, hindi ko masyadong naintindihan ang sinabi ni Lolo. Ang akala ko, simpleng usapan lang tungkol sa negosyo. Ngunit nang ibinilin sa akin ni Lolo ang kaalaman ay kapangyarihan, unti-unti kong naramdaman na mayroon siyang mas malalim na mensahe. Sofia, alam mo ba kung bakit pinag-aral ko kayo ng husto? Ang tanong ni Lolo Isko sa akin nang lumabas ang opisyal. Hindi para maging mayaman ka lang, kundi para matuto kang mag-isip, para matuto kang gumamit ng kaalaman sa tamang paraan. Hindi lahat ng kayamanan ay nakikita ng mata, Sofia. Ang tunay na yaman ay nasa kakayahang makita ang potensyal sa mga bagay na hindi nakikita ng iba. Ang lupang iyan mayroon itong malaking potensyal. Sana ay mapakinabangan mo. Ngumiti si Lolo Isko noon, isang ngiti na may kahulugan. Noon ko palang naramdaman na mayroon siyang lihim na ibinilin sa akin.
Ang lahat ng kanilang pangungutya, ang kanilang mga pagtawa, lahat iyon ay nagbigay sa akin ng lakas. Ang walang kwentang lupang iyon-iyon ang pinakamalaking regalo ni Lolo sa akin. At hindi lang basta regalo, kundi isang lihim na magbabago sa aking buhay. Alam kong babalik sa kanila ang lahat ng kanilang kasakiman, at ako ang magiging saksi sa kanilang pagbagsak. At naghanda ako. Ilang linggo matapos ang will reading, isang malaking balita ang kumalat sa buong bansa na nagpabago sa takbo ng aming probinsya. Umalingawngaw sa mga telebisyon, radio, at news website ang balitang ito, isang daan at limampu billion pesos International Airport, itatayo sa Malitbog, Northern Mindanao. Kasama ang mga detalyadong mapa at plano ng proyekto. At doon, malinaw na nakasulat, ang lupang ipinamana sa akin ni Lolo Isko ang sentro ng pagtatayuan ng airport. Ang dating walang kwentang lupain ay biglang nagkaroon ng halaga na hindi matatawaran. Pinanatili ko ang aking kalmado, tila walang alam sa lahat ng kaganapan. Hinayaan kong kumalat ang balita, hinayaan kong magulantang ang lahat. Pagkatapos, nag-imbita ako ng isang family gathering sa aming ancestral home, na kunwari para pag-usapan ang pagpapatakbo ng mga naiwang negosyo ni Lolo Isko. Ngunit sa totoo lang, ito ang aking grand reveal. Ito ang entablado para sa aking matamis na paghihiganti. Dumating ang lahat ng kamag-anak, ang kanilang mga mukha ay puno pa rin ng pagmamayabang, ngunit mayroon na ring bahid ng pagtataka sa mga balitang naririnig nila. Si Tita Elena, ang kanyang ekspresyon ay puno ng pagmamataas, ngunit mayroon na ring kaba sa kanyang mga mata. Nagsimula ako sa isang simpleng pagbati, at pagkatapos, dumating na ang sandali na matagal kong hinintay. Maraming salamat po sa pagdating ninyong lahat, ang sabi ko, habang nakatayo sa harap ng mahabang mesa. Ang lahat ng mata ay nakatuon sa akin. Nais ko lang sanang pag-usapan ang mana ko. Ang lupa sa Malitbog. Muli silang nagtawanan, ngunit hindi na kasing lakas ng dati. Ano pa bang pag-uusapan, Sofia? Ang lupa mong puno ng damo at gubat. Nako, siguro gusto mo lang kaming tanungin kung sino ang bibili ng basura mo, ang sabi ni Tita Elena, ang kanyang boses ay may halong pangungutya pa rin. Hindi ko po ibebenta, Tita, ang sabi ko, kalmado ang aking boses, ngunit may bahid ng lamig. Sa katunayan, gusto ko lang sanang ibalita sa inyo. Ito po ang mga opisyal na dokumento mula sa gobyerno, pati na rin ang mga bagong balita. Kinuha ko ang isang folder, at isa-isang ipinakita ang mga kopya ng opisyal na pahayag, ang mga mapa ng proyekto, at ang mga headline ng dyaryo. Ang lupa po na ipinamana sa akin ni Lolo Isko ay ang lupang pinili nilang pagtatayuan ng bagong international airport. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa silid. Ang tawa ni Tita Elena ay biglang naputol. Ang kanyang mga mata ay lumaki at ang kanyang mukha ay namutla.
Ang kanyang mga anak ay hindi rin makapaniwala, ang kanilang mga bibig ay nakabuka sa pagkabigla. Ang kanilang mga mukha ay nagmula sa pagkabigla, hanggang sa pagkabigo, at sa huli, sa matinding pagsisisi. Ang mga bulong-bulungan ay nagsimula, ngunit hindi na ito pagtawa. Ito ay pagtataka at takot. Hindi. Hindi ito totoo. Sigaw ni Tita Elena, ang kanyang boses ay nanginginig. Nagsisinungaling ka, Sofia. Imposible yan. Hindi namin alam yan. Ang kanyang pagtanggi ay halata. Bakit hindi ninyo alam, Tita? Tanong ko, ang aking boses ay puno ng kalungkutan, ngunit may matamis na ngiti. Dahil abala kayo sa pagtatalo sa kung ano ang mas malaking bahagi ng mana na mapupunta sa inyo. Dahil abala kayo sa paghamak sa akin, sa pagtawa sa aking walang kwentang mana. Hindi ninyo napansin ang tunay na kayamanan na nasa harap ninyo. Ang pagiging sakim ninyo ang nagbulag sa inyo. Ang lupa po na ipinamana sa akin ni Lolo Isko ay milyon-milyon na po ang halaga ngayon at patuloy pa po itong tataas ng husto. Ang walang kwentang lupa na iyon ay ang pinakamahalagang mana sa lahat, dagdag ko, ang bawat salita ay mayroong bigat at kapangyarihan. Ang lahat ng inyong pangungutya, ang inyong paghamak, ay nagpatunay lang na kayo ang tunay na bulag sa tunay na halaga ng mga bagay. Nagsimula silang magmakaawa. Sofia, pwede ba tayong magpartner? Hindi naman namin alam. Hindi naman namin intensyon. Pakiusap, Sofia, pamilya tayo. Tulungan mo kami. Ikaw na lang ang pag-asa namin. Sabi ni Tita Elena, ang kanyang boses ay halos nagmamakaawa. Ang kanyang pagmamataas ay naglaho, napalitan ng desperasyon. Pamilya. Ang tanong ko, ang aking mga mata ay nakatingin ng diretso sa kanya. Kung pamilya nga kayo, Tita, hindi ninyo ako hahamakin ng ganyan. Hindi ninyo ako kailanman binigyan ng halaga. Ang tanging halaga ko sa inyo ay kung ano ang maaari kong maibigay, at ngayon na nakikita ninyo ang potensyal ng lupang ito, ngayon ninyo lang ako babalikan. Pero Sofia, apo ka rin ni Lolo. Hindi ba't dapat magtulungan tayo? Sabi ng isa ko pang pinsan, ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi. Lolo Isko entrusted this secret to me, not to any of you, ang sagot ko, lumalabas ang aking salita sa matinding pagpipigil. Dahil alam niya na hindi ninyo ito pahalagahan. Ang pagiging bulag ninyo sa tunay na kahulugan ng respeto at kababaang loob ang nagdulot ng lahat ng ito. Iyon ang aral na itinuro ni Lolo Isko sa akin, na ang tunay na kayamanan ay nasa kaalaman at sa kakayahang makita ang potensyal sa mga bagay na hindi nakikita ng iba. Hindi sa kasakiman. Ang lahat ng aking galit at sakit sa loob ng maraming taon ay lumabas sa bawat salita.
Nanginginig sila. Hindi nila ako kinilala. Ang simpleng Sofia na lagi nilang kinukutya ay nagbago na. Ngayon, kung wala na kayong ibang sasabihin, mauuna na ako, ang sabi ko at tumayo. Lumabas ako sa silid, iniwan silang lahat sa kanilang sariling pagsisisi. Ang kanilang mga mukha ay puno ng matinding pagkatalo. Alam kong ang kanilang kasakiman ang nagdulot sa kanila ng kapahamakan. Ang buong pamilya ay naiwan sa kalituhan at matinding pagsisisi. Nabalitaan ko na halos lahat ng mana nila ay nauwi sa pagbabayad ng mga utang na pilit nilang tinago, at ang iba naman ay nawala sa mga palpak na investment. Ang kanilang pagmamataas at kasakiman ang nagdulot ng kanilang sariling kapahamakan. Ang kanilang mga negosyo ay nagsimulang bumagsak at unti-unti silang nalubog sa kahirapan. Ako, sa kabilang banda, ay masayang masaya. Ibinebenta ko ang bahagi ng lupa at ginamit ko ang pera para magtayo ng sarili kong negosyo. Hindi na ako empleyado. Isa na akong matagumpay na negosyante na may sariling lupain at ari-arian. Mas nagkaroon ako ng kalayaan at kontrol sa aking buhay. Nagkaroon din ako ng pagkakataong makatulong sa ibang tao, lalo na sa mga kabataan sa probinsya na nangangarap ding makamit ang kanilang mga pangarap. Ang pagbabagong buhay na ito ay nagbigay sa akin ng maraming aral. Ang tunay na yaman ay hindi lang pera. Ito ay foresight, katahimikan, at pagtitiwala sa sarili. Pinatunayan sa akin ni Lolo Isko na ang pinakamahalagang regalo ay hindi ang direktang pera, kundi ang kaalaman at ang oportunidad na gamitin iyon ng matalino. Natutunan kong ang karma ay totoo at ang kasakiman at pangungutya ay babalik sa bumabalik sa nagbibigay. Ang aking buhay ngayon ay masaya at mapayapa. Wala na ang anino ng aking mga kamag-anak. Nakapagtayo na rin ako ng sarili kong bahay at nakapaglakbay sa iba't ibang bansa, hindi na nag-aalala sa aking pinansyal na kalagayan. Patuloy akong natututo at patuloy na lumalago, hindi lang sa aking negosyo, kundi pati na rin sa aking pagkatao. Ang walang kwentang lupa ang nagbigay sa akin ng lahat. At ang walang kwentang pagtrato sa akin ng aking pamilya ang nagtulak sa akin na patunayan ang aking halaga. Sa huli, ang paghihiganti ko ay hindi ang paghihirap nila, kundi ang aking sariling pagtatagumpay at kaligayahan. Ito ang kwento ng isang babae na inakala nilang walang kwenta, pero sa huli, siya ang nagtagumpay ng higit sa kanilang lahat. At iyon ang pinakamatamis na paghihiganti.